Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano gumawa ng intro video gamit ang CapCut. Sa paggawa ng Capcut video, kailangan mo lang ng profile picture ng YouTube channel mo at download green screen subscribe button. So kung wala ka pang CapCut, punta ka lang sa Play Store app, search CapCut. Pag nakita mo tong Capcut Video Editor sa Play Store, download mo na at pwede ka nang gumawa ng intro video. So, open lang natin yung CapCut. So, dito may makikita tayong new project. Click mo lang yan. Then, punta ka sa stock video. Click mo lang yan, then i-click mo yung plain black video. At dito, i-adjust lang natin ng 8 seconds. At back tayo, punta tayo sa sticker. So, pwede tayo maghanap dito ng sticker. So, ito ang sticker. Pwede niyo itong gamitin para gumanda ang ating video. So, ito yung aking gagamitin. Adjust lang natin. Check. Adjust lang natin siya. At dito, ito yung sa akin. Adjust lang natin siya. Lakihin lang natin. So, pause natin. Tingnan natin. Yan. Isa pa. Yan.
So dito, split lang natin to, then itong sobra at i-delete natin. Split and delete. Yan. Ulit natin. Yan. Back ulit tayo guys. Mag-add na tayo ng overlay. Add overlay at hanapin ninyo ang yung profile picture nyo sa channel at ito ang sa akin. At kung okay na kayo dyan, punta lang tayo dito sa mask at i-click mo yan. At pagkatapos, click nyo ang circle, then adjust. Adjust lang natin. Pag okay na, check nyo lang yan. Adjust. Pwede nyo ilagay sa gilid. Adjust lang natin. Yan. Then, hanapin lang natin yung animation. Click lang nyo ang in. At pipili tayo dito. Bahala na kayo kung alin ang gusto nyong gamitin. Ito yung sa akin, swing button. So, adjust lang natin ng 2 seconds. Yan. Yan ang akin. So, okay na yan.
So, back lang natin. Dito, pwede na tayong maglagay ng channel name. Click lang natin yung text. Yan. Then, ilagay lang natin ang channel nyo. Enter text. So, ito yung sa akin. Edwin Siyempre, pipili tayo ng font. Pumili lang kayo kung alin yung gusto nyo or asan ang gusto nyo. Ito yung sa akin. Then, adjust lang natin. Yan. And then, kung okay na, pumunta lang tayo sa in animation. Then, click. So, dito, may makikita tayong iba't ibang fonts, style, effect, animation, bubble, at iba pa. So, yung akin, yung pipiliin ko yung wipe right. Then, punta lang tayo dito sa baba na may arrow. Then, adjust lang natin to ng 2 seconds para mabilis lang siya. So, okay na yan guys. So, ngayon guys, ikakopy ko siya kasi dalawang text ang ilalagay ko. Yan. Dinoble ko siya. Ang isa, ibababa ko lang. Yan guys. Yan. So, ang ilalagay ko ay tutorial video and vlog. Adjust lang natin. So, yan guys.
Adjust. Adjust. So dito, punta tayo sa style. Then, hanapin natin yung spacing. So, yan. Kinayan. So, play natin guys. Yan. So, screenshot lang natin siya guys. Yan. Then, ito yung sa akin at pagkatapos dyan, i-crop natin ba 16:9. At pag okay na, save natin. At pagkatapos, balik lang tayo sa CapCut.
Ito dida.
So, punta lang tayo sa plus icon
Pagkuano naman in ano, kurakot, pakuan tahan. May makarigo dida, kung hinon ma. Mo pa ito igkuan itong kapitan.
at punta tayo sa photo.
Adi, kapitan man ni Iday. Kunan ha, kaon ikaw damo ha?
At i-add na nga natin ang in-screenshot natin. So, ito na guys. Adjust lang natin siya guys. Yan.
Mama!
Yan. Then, adjust lang natin siya guys. So, plain lang natin siya guys. Tingnan natin. So, dito, adjust lang natin siya. Yung nasa baba. Ulitin natin. So, yan. Yan. Kunti pa.
So, yan guys. At ngayon, gagawin ko, i-split ko siya sa gitna. Yon. Para maging dalawa siya at back tayo guys. Dito guys, punta tayo sa effect. Click lang natin yung video effect. Tas search natin yung party. Then, dito, pili lang kayo kung alin ang gusto nyo. Yung pipiliin ko ay ang yung ito, negative. Yan. So, play natin guys. Yan. Adjust lang natin siya ng konti. Dito. Tsaka dyan. So, dito naman guys, punta tayo sa video effect. Tapos, search lang natin yung party.
Kaya pinagastos itong kuan. Ayaw pag ginagastos anay kay una na kita luman.
Then, hanapin natin yung shockwave. Ito guys. Yan. Then, okay na yan. Play nga natin guys. Yan. Ulitin natin, ulitin. Yan. So, dito guys, balik lang tayo. Then, i-click nyo lang yung box at pumunta tayo sa overlay. Dahil ilalagay natin ang subscribe button. Kung wala po kayong subscribe button, punta lang kayo sa YouTube at doon mag-download. So, add lang natin to. Yan na guys. So, adjust lang natin siya dito sa baba. Yan. Yan.
Yan. So, adjust lang natin siya dito. Yan. So, dito guys, punta lang tayo sa cutout. Then, itong chroma key. Pagkatapos, punta tayo sa intensity. Then, i-full lang natin siya sa 100. At dito naman siya sa shadow, full din natin to. Yan. Katapos dyan, check nyo lang siya. So, adjust lang natin siya. Yan guys. Kayo nang bahala. So, yan guys. Play na nga natin. Play pa natin guys. Yun. So, dito, pwede na tayong maglagay ng sound effect sa ating intro. So, add lang natin yung add audio. So, dahil meron akong na-save na audio, i-add ko na lang siya. Ito yun. Then, adjust ko lang siya. Yan. So, ulitin pa nga natin. Yun. So, dito guys, split lang natin ito. Yan. Split. Yan. At saka, i-delete natin. Yun. So, ulitin natin guys.
Yun. Save lang natin itong video intro na ginawa natin guys at masisave na ito sa ating gallery. So yan guys. Done. So ganun lang guys, napakadali lang gumawa ng intro gamit ang ating CapCut. So kung nagustuhan nyo ang video ko, please subscribe, then hit nyo na din ang bell button para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. Thank you guys, then ingat tayo lagi.